Okay, so good day mga boss. Ah, hopefully okay lang tayong lahat, no? Eto pala si QuickBooks Pinas, nagtuturo ng mga free tutor- tutorial sa gustong matuto ng QuickBooks Online. So, mapa-bookkeeper ka man, ah, sa negosyo, or educational, or trip mo lang. So, pwedeng-pwede ka dito. So, lahat naman ng mga, ah, ino-offer ng mga online courses is ganito lang din ang tinuturo, no? So, ang kaibahan nga lang is libre dito sa atin. Pwede mo pang i-access anytime basta may internet ka lang through YouTube. So, yun nga lang, ah, suportahan nyo lang tong channel natin, munting channel natin, ah, palaguin natin para mas marami pa tayong matulungan ng mga tao na gusto matuto ng QuickBooks Online ng libre. Okay, yun naman yung, ah, ano natin, nagda-drive sa atin na makatulong para gusto matuto ng QuickBooks ng walang budget na nilalabas, walang pera. Ayan, so yun yung nagka-keep on the go sa akin para makatulong. Anyway, so kung wala ka pang QuickBooks account, punta ka dun sa first video natin. So andun yung link kung paano mag-download, ah, kumbaga ng QuickBooks Online free trial for thirty days. Basta lang matuto mo yung ano, ah, paano gamitin yung QuickBooks Online sa bookkeeping para in case gusto mong mag- mag-bookkeeper. By the way, yung bookkeeper ngayon, basta may U S client ka, paldong-paldo ka talaga kasi ang laki ng sweldo. May mga part-time dyan na malalaki yung ano, yung sahod. Part-time pa lang, how much more kung mag full-time ka. Anyway, napa, ano na ako, napalayo na ako. Okay. So, kung may QuickBooks, ah, Online ka na, open mo na. And then, eto nga yung ano, itsura ng QuickBooks natin. So, kapag hindi ganito yung, ganito yung itsura mo, by the way, eto yung bagong interface ng QuickBooks Online, ah, this year two thousand twenty-five. Kung hindi ganito yung itsura mo, punta ka dito sa Gear Account. Ayan. So, meron ditong, ah, switch back to the... Ang nakalagay kasi yung nangyari sa akin, nag-download tayo ng QuickBooks, tapos yung luma yung nag-appear, tapos nag-switch account lang tayo para maging ganito yung ano, yung itsura ng kanyang interface. So, kap-, so ano nyo lang, click nyo lang itong switch para ganito yung interface, yung bagong interface. Kasi ano, ah, usually majority ng mga QuickBooks users, eto na yung bagong ginagamit nila, nag-transition na sila, kumbaga. Okay, so punta tayo sa dashboard dito. Ayan, para same yung appearance ng dashboard natin, yung kung ano yung makita nyo sa screen. Ayan, kung makikita nyo mga boss, meron ditong sa upper part, meron ditong mga tra-, ah, transactions, kumbaga. So parang shortcut na din ito eh. From accounting to marketing. Ayan, so makikita nyo dyan. Pwede nyo din siyang, kung hindi nyo mahanap dito, pwede nyo i-access dito sa upper left, sa task, task pane, ito sa my apps. Ayan, makikita nyo, same lang din yan naman yan. Shortcuts lang.
Okay, so, so sa bandang baba, meron itong create actions. Di-, dito mo makikita kung anong mga transaction niya usually ginagawa mo. Pwede mo itong i-edit mga boss. Ayan, dito click mo lang itong show all. Ayan, so makikita mo yan. Ito yung mga naka-favorites natin, yung create invoice, record payment, uh, create estimate, record expense. Pwede mo yang i-edit. So, unclick mo lang yung mga yan. Ayan. So, makikita nyo, wala nang nag-appear dito sa favorite. So, click mo lang dito. Halimbawa, gusto mong mag-appear yung create invoice. Ayan, click mo lang yan. Uh, record payment. Ayan, so mag-appear yan dito sa favorites. Uh, create recurring invoice, uh, record expense. Depende sa'yo, no, kung ano yung ano, uh, usually mag-appear mo dito sa favorites. By the way, sinisipon pala ako kaya naghihingos ako ngayon. So, ayan. Pwede mo yang i-save. Then, sa bandang baba, eto, ito yung mga widgets. So, pwede mo yang i-customize. Click mo lang itong parang edit, uh, interface, ano yan. Tapos, pwede mo siyang magalaw. So, pwede siyang ma-move actually. So, pag i-hover mo yan, merong parang apat na directions dyan. So, pwede mo lang i-click or delete. Depende sa'yo, ano. So, halimbawa, i-move ko to dito. So, gagalaw yung mga widgets. Depende sa actions mo. Ayan. So, eto yung bank accounts, expenses, profit and loss, and then sa cash flow. So, depende sa'yo ha kung igagalaw mo or i-delete mo lang. So, for this tutorial purpose, purposes is I leave as it is na lang. Tapos, save natin. Ayan. So, yan na yung makikita natin dyan. So, meron din ditong tips. Learn the basics. I think, yeah, ito. Uh, three minutes twenty-five seconds kung paano mo i-hover itong mga widgets. Yan. So, panoorin nyo lang yung video dyan. Dito naman tayo sa left task pane. Dito naman, etong plus sign, ito yung usually may encounter mo kung bookkeeper ka. So, eto, eto yung mga transactions. Different transactions under different, uh, account. So, merong customer, suppliers, team, tsaka other task. So, eto yung customer, basically, eto yung mga account receivable. Suppliers, eto yung mga account, uh, payable. Yung team, kung single-handed lang yung itong account or merong team. So, dito ka mag-edit. Uh, Itong sa other, ito yung mga different tasks. Kumbaga, kumbaga magagawa ka ng journal entry, uh, mag-update ka ng bank deposit sa mga task, sa add products and services, dito ka pumunta sa others. Okay? Dito naman sa bo-, uh, bookmarks, ito yung mga usually, kagaya lang din dito sa show all, kung ano yung gusto mong makita dito sa, uh, bookmarks. Pwede mo itong i-, i-click tong pencil, tapos pwede mong i-uncheck, yan, kung ano yung mga transactions na usually mong ginagawa para baga shortcuts na lang din. Dito, pwede ka dito sa standard reports, customer, uh, custom reports, or depende sa'yo, no? Or dito ka sa reconcile, tapos click mo lang itong save.
Yan. So, yan na yung lalabas dito sa bookmarks mo. Dito naman sa dashboard, ayan, eto na yung dashboard natin. So, na-explain ko na to. Ito naman sa reports, ito yung mga, kumbaga kung bookkeeper ka, dito ka magge-generate ng mga reports. So, halimbawa, kung i-click ko itong standard reports, ito yung mga usually hinihingi ni clients. Especially sa mga bookkeepers, kung meron kang client sa U S, dito, dito ka magge-generate ng mga reports. Halimbawa, ito. So, naka-favorites to, balance sheet, statement of cash flows, profit and loss details. So, pwede mo yang i-uncheck yan. So, depende kung ano yung, uh, usually hinihingi ng client. Halimbawa, sa case ko, hiningan ako ng balance sheet. So, eto, ho-, ho-, hover over ako sa balance sheet, tapos check ko tong star. Ayan, so nag, uh, nag-appear na dito yung favorite na balance sheet. So, profit and loss naman, dito tayo sa detail. Ayan. So, mag-a-appear yan dito, profit and loss. Tapos, statement of cash flows. Yan yung usually kasi hinihingi ng mga ano, ah, client. Yan. Yan, so yung tatlo. Halimbawa, hindi mo mahanap yung report, pwede, pwede mo naman itong i-type dito. Halimbawa lang balance sheet. Ayan, so lalabas na yan. So, click mo lang yan. Tapos, custom reports, depende sa'yo kung anong, kung gusto mo i-customize yung report mo. Dito rin sa management reports, spreadsheet, performance center, ah, financial planning. Ah, pwede ka mag-generate ng reports dito. Dito naman sa apps, katulad ng dito sa dashboard natin, ano, eto, yung mga itsura. Same lang din naman yan. Kung ipo-point mo yung mouse mo, dito yung mga transactions, ang bank, ah, like bank, bank transaction, reconcile, chart of accounts, my accountant. Speaking of my accountant, etong view na to is naka-accountant view ito ha. Paano ko nalaman na accountant view ito? Kasi dito, makita mo yan. So, switch from accountant view to, bu-, to business view. Ibig sabihin, naka-accountant view ka. So, kung gusto mong i-switch from to business view, click mo lang ito. So, otherwise, merong tutorial dito, video tutorial kung paano siya mag, ah, switch. So, maya na, nat-, maya na tayo dyan. Dito muna tayo sa left task pane. Anyway, dito sa pane naman, ah, pwede mo yung i-customize kung ano yung mga apps na mag-a-appear dito. Sa akin, naka-appear yung accounting, customers, and inventory. Click mo tong parang filter dito, tapos pin or unpin, ano, ano yung mga transaction na gusto mong mag-appear sa, ah, gilid mo dyan. Pwede, pwede accounting, pwede sa team, pwede sa tax, tapos click mo lang yung save. Ayan, kung hindi naman siya nag-appear dito, eh, ano mo lang, ah, refresh mo lang yan dyan. Okay, so okay na tayo dito sa left task pane, okay na din tayo sa harapan. Dito naman tayo sa upper right. Merong ano dito eh, pitong, pitong functions dyan. So dito tayo sa, ah, V. Ito yung, kumbaga, Quick na abbreviation ng kumpanya, company mo, no? Ayan, so makikita nyo, blurred ka lang yan. So kung gusto mo mag-sign out, pwede. Kung pwede mong i-manage yung Intuit account mo, pwede dyan. Tapos dito naman sa question mark, ito yung parang ano eh, parang assistant, C C, uh, kumbaga sa cellphone yung C C or Chat G P T. So kung meron kang, uh, naguguluhan ka sa isang transaction, pwede mong i-type dyan. Halimbawa, can you, uh, halimbawa, gusto kang may gusto kang i-reconcile dyan, pwede kang magpa-assist kang ano sa, sa Intuit. Uh, by the way, ano to, parang A I generated ito. Tapos kung hindi talaga, hindi tama yung sagot na naibigay sa'yo, pwede mong mag-ano ka lang dyan, ask an agent, tapos i-click mo lang yun kung i-click mo lang si Intuit kung anong agent ang gusto mo. Tapos i-point mo lang dyan kung ano yung gustong itanong mo, ano. Lalabas naman dyan yan, tutulungan ka dyan sa Intuit QuickBooks. Yan yung maganda sa QuickBooks Online eh, kasi meron siyang parang back-end support. So, tuturuan ka nila kung ano yung naguguluhan mo dito sa transactions na to. Okay, so meron naman yung video dyan kung paano mag, ano, paano gamitin to. Meron ng tutorial. So, panoorin nyo na lang. Dito sa pangatlo, ito yung gear icon. Kumbaga, ito yung kumbaga parang backbone ng QuickBooks, QuickBooks Online eh. So, dito merong apat dito na account. Merong company, list, tools, at saka profile. Dito sa profile, ito mo, halimbawa, meron ditong subscription and billing. Dito mo makikita kung anong subscription yung gamit ng client mo. Kung naka-advance ba siya or naka-simple view. Parang ganun, simple account. So, what's new, dito mo makita kung ano yung mga bagong features ni QuickBooks account. Kung gusto mo magbigay ng feedback, pwedeng pwede yung privacy, tsaka switch company. So, kung pwede, kung maraming account yung Quick, ang QuickBooks Online ng client mo, pwede ka ditong mag-switch. Depende sa kung anong, uh, name ng company yung gusto mong i-manage. Dito sa tools, ito rin usually uh, magagamit mo from manage workflows, reclass-, reclassify transaction up to share screen. And by the way, itong share screen, kung naalala nyo itong help, ito. So, di ba, magtatanong ka dito kung ano yung naguguluhan mo sa transaction. Halimbawa, sa chart of accounts, kung meron kang, uh, hindi mo makuha, hindi mo magets. So, pwede ka ditong mag-share screen. Ayan. Uh, ang, ang function nito is para ka lang nagpa-remote ng dashboard mo sa QuickBooks para mas maintindihan ng agent kung ano yung problema mo. Tapos, para ma- mas ma-explain niya yung sagot. Para, uh, at saka para madali din yung ano, ma, madali yung, madali, madali yung trabaho mo na kung meron kang nahihirapan na tanong. Mas mak-, mas makapagbigay sila ng tamang sagot kapag naka-share screen kasi matitingnan nila yung screen mo dito. Pero hindi nila matitingnan yung, yung ano, uh, yung bank transactions kasi ano na yon, private na yon, okay? So dito naman sa list, ito yung mga listahan, yung recurring transactions, halimbawa sa invoice, pabalik-balik ng mga transactions, dito mo makikita.
And by the way, ito pala yung audit log, napakahalaga nito. Sa audit log kasi, ito yung magagamit mo usually pag magre-reconcile ka ng account. Especially sa mga bank transactions. Kumbaga, uh, meron kang iniba, meron kang dinelete, meron kang dinagdag. So, dito mo makita. So, na-, napaka-functionable nitong audit log. Napaka-helpful nito. So, so ito naman sa all list, et, dito mo makita yung mga lahat ng products ng client. Halimbawa sa e-commerce yung client mo, dito mo makita yung sari-sari, uh, sari-sari niya mga products. Yung mga attachment din, yung mga resibo, dito mo makita. Yung rules sa mga recurring transactions, pwede mo makita dito na. At kung mayroon kang gustong ibahin sa mga settings naman dyan, uh, halimbawa, uh, let's say for example, yung currency ng QuickBooks Online from U S D dollars, gusto mo i-change to Philippine peso, pwede dyan. Dito ka sa account settings. Tapos yung manage users, halimbawa naka-advanced account, halimbawa naka twenty-five users, dito mo ma-manage kung ilang users lang dapat ang, uh, account na pwedeng, uh, ibigay sa'yo ng client. Okay? Yung custom from, from form style, halimbawa yung invoice gusto mo ibahin, pwede dito. Tapos yung mga style na mga isi-send mo na mga transactions, pwede mo dito ibaho-, ibahin. Yung chart of accounts, pwede namang dito ka pumunta, pwede din dito sa My Apps. Dito ka sa, ah, ah, sandali lang. Dito ka sa, saan na yun? Accounting, dito sa chart of accounts. So, basically, maraming, maraming mga functions dyan na pwede mong mahanap sa iba't ibang mga, ah, icon dito. Additional info, pwede na yan. Ah, pwede na kayong ma-explore lang dyan. And dito naman sa notification bell, dito mo makita actually kung merong, ah, notifications from client, ah, may nagbayad sa'yo through bank. So, dito mo makita lahat ng mga transactions. Halimbawa, ah, may ano sa, may sinend sa'yo na attachments, yung halimbawa resibo, pwede mo dito makita, no? And then, eto naman, ah, yung may integrations. Halimbawa, nakakonect yung mga bank accounts. Ah, sa case natin, hindi pa nakakonect yung bank accounts kasi for, for tutorial purposes lang ito. So, kapag naka-integrate yung account, dito mo makikita yung mga iba't ibang features. Halimbawa, yung sa mga, parang, parang ano na kasi ito eh. Parang kung nakakonect yung account ng client mo, mas ano, mas advanced yung, mas mabilis yung trabaho mo dito kapag nakakonect yung bank account ng client. Tapos, eto, ang purpose talaga nito is para ma-less yung mga errors mo, tsaka mapabilis yung trabaho mo. So, yan yung file integrations. Ito naman yung parang kidlat dito. Ito yung workflow automation para mas mapadali yung trabaho mo. Ayan, yung mga templates, may iba't ibang templates lang dyan.
So, napaka-helpful nito, especially kapag ano na, pag month end, kasi kailangan mong mag-update ng mga account or sa mga weekly, weekly na mga transactions kasi para ma-automate na lang yung ano mo, ah, yung trabaho mo kumbaga. Dito naman sa checklist, the last is merong mga task dito na kailangan mong kumpletuhin para ma-ready na yung account mo sa QuickBooks. So, basically kapag nag-bookkeeper ka na, tapos, ah, binigay na ni client yung account mo sa QuickBooks, naka-ano na to, naka-setups na to. Okay. So, eto naman, ah, balik tayo. Dito, ito yung title ng company natin, QuickBooks Pinas. So, kung ano yung pangalan na ginawa nyo, so dito yan magre-reflect. Ayan, so, so much for this. I think, ah, ito yung mga quick navigation natin sa, ah, kumpara sa from old na account ng ano QuickBooks Online. Ito na yung bago. So actually, ang dami niyang, ang dami niyang ano interface na malayong malayo kumpara sa, ah, dating QuickBooks itsura niya, no. Mas advanced ang features nito. So mas I think mas mapapabilis ang trabaho mo dito and mas makikita mo yung mga errors mo, especially kapag nag-ano ka na, nagpa nag-reconcile ka na ng mga account sa from credit cards to savings to cash on hand ng mga accounts. So mas mapabilis yung trabaho mo dito. Ayan, so mas maganda ang suggest ko, ano, tingnan nyo itong demo na to. Ah, dito mo, dito nyo makikita yung mga basics talaga dito sa lahat ng navigations ng QuickBooks. Ayan. So, I think, so kung sa tingin nyo is, ah, helpful itong video na ginawa natin, please tumambay kayo sa channel natin, mag-like kayo, mag-subscribe, mag-hit nyo yung notification bell para wala kayong ma-miss out sa mga videos na i-upload pa natin. Saka malaking tulong din yun sa akin para ma-, mapagpatuloy pa natin tong mga tutorials natin ito. Ah, para dun sa mga ano gustong matuto ng QuickBooks Online na walang bud-, walang budget talaga. So I think yun lang. And kita-kits sa susunod na ano natin, na content natin. So stay safe.